Ay, tara na. Ay, agoy. Adi na po tayo. Huwag ka na tumakbo, nak. Huwag ka na tumakbo, nak, dito. Uy, ang tumakbo. Program yata sila. Ayun. Program yata. Uwi, pero uwian na. Hatid ko pa tong apo ko eh. Ihahatid ko pa eh, oh. Ihahatid ko pa sa school niya. Elementary Alice. Palabas pa lang kami ng ano, gate ng school niyang anak kong si JM. Oras na tanghali. Oras na po. Tanghali na. Eh! Parang rockstar tong ano ko ah. Apo ko ah. Ah? Ano na?
Ikaw nga yun eh. Oo. Ano yun? Unggoy yun.
Ano?
Nagsabi. Sabi
Oras na. Ay, no.
Dito pa ang tao.
Inakyat ko na. Eh, ihahatid ko pa to eh. Elementary Alice.
May lima ka pa?
Oh, James, oh. Bumili pa talaga. Po.
Walang pera.
Bumili pa talaga.
Talaga. Okay po. Salamat po sa biyaya. Thank you po. Panonood. Okay.